Good morning mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Update dito sa YouTube channel, Edison Mariano alias Mao ng Igorot. <clears throat> Yung mga willing o naghahanap ng kamandag, ito ay bihira makita sa mga nag-aanting. Bihira po mag makita sa mga naghahunter, nag-aanting. Bihira po. Ito po ay kadalasan po ito nakukuha sa liblib po ng kabundukan ng Sierra Madre, Benguet, Basilan. Yan, yung mga merong ganyan na kamandag, mga kalibliban talaga. Meron po dito mga kababayan natin dyan. Ah, apat na lang po itong meron na ito po yung klase po na kamandag. Ito po yung kamandag. Ito po, pasensya po yung kamay ko at madumi. Ito po yung kakapal niya. Ito po yung, ay ito po yung kakapal niya. Ito po yung lapad niya. Tama ba yon? Ito po yung kamandag mga kababayan. Ang kamandag po ay sinasaklawan niya po ng mga kalikasan. Sinasaklawan niyo po, sinasaklawan niya po ang kalikasan ng kagubatan. Ah, kung mabisa po yung sinukuan, mas mabisa po ang kamandag. Nasa akin din po yung pakain niya sa pagkuha, nakain, na, nasa akin din po. Ito po ay lahat naman po ng gamit, basta nakalapat po sa balat, epektibo po lahat yan. Nasa bala, ay sa baril, sa patalim, ganun po yung kakayahan niya. Barang, usog, tigal po, kulam, ganyan po. Nagdadala po itong mahiwaga na ito sa kabutihan ng kalooban ng tao. Depende po kung sino po yung magtangan. Baka maya-maya po yung magtatangan eh iba po yung tawag dito, yung hangarin niya. Yan. Ito po, legit po ito, one hundred percent po. Ako na lang po yung nagsasabi na kamandag. Ito po yon mga kamandag, mga kababayan. Yan. Mga kamandag, meron pong pinakalas. Ito pong isa mga kababayan, ito po. Papunta po ito sa Canada. Papunta po sa Canada po ito mga kababayan. Meron po itong Meron pong dalawa na naiiwan. Yan. Ito po yung uri po ng dalawa na naiiwan na kamandag. <clears throat> Ito po yung nasa baywan ko, baywang, nasa baywang ko. Tinanggal ko po para may pakita ko po sa inyo. The same, the same lang naman po yan mga kababayan na kamandag po. Maliit man o malaki mga kaantingero-kaantingero dyan, the same lang po yung bisa niya. Napaka-real, legit itong kamandag na ito. Kung ikaw naman po ay naghahanap mga kababayan ng sinukuan, sinukuang dilaw, naghalo po yung puti at saka dilaw. Eh, nandito naman po mga kababayan. Ito po ay nag-iisa na lang po ito. Papun- ito po yung sinukuan na sinasabi, ugat po ng sinukuan. Hindi po ito sanga, ugat po yan. Sinukuan po ito. Ito po yung, yung sinukuan na walang cross. Legit po ito. Yan. <clears throat> Itong dalawa na yan ay papunta sa Canada. Ang kasama niya po ay Langis de Guerra. Yung mga naghahanap po ng sinukuan, may available para pa naman mga kababayan, pero hindi na po siya ugat. Yan. Yung naghahanap po ng itim na sinukuan ay ewan ko lang kung may parating galing sa amin. Yung hindi po nakakilala po sa akin, taga Benguet po ako, Igorot. Yan. Dito po sa Dignum Bakal naman mga kababayan, i-explain ko ulit kasi yung mga iba na liligaw. Naliligaw po. For example po mga kababayan, ito pong dignum na ito, ang tawag po dito, Dignum Siete Virtutes. Ito may guhit po siya na parang nag-brown, ganyan. Yan. May nagba-brown siya. Ito po ay Siete Virtutes. Ito naman po yung Dignum Bakal. Pure po yan na Dignum Bakal. Yan. Ito po yung pure, uh, pure na Dignum Bakal. Mga ito po ay yan, Dignum Bakal. Yan, Dignum Bakal, Dignum Bakal. Ito po yung Siete Virtutes. Kung may tangan kayo ng Siete Virtutes, tignan nyo po maigi. Kasi may, may kulay na may kulay po yan. Siete Virtutes po ang tawag yan, hindi po Dignum Bakal. Ito po yung legit na Dignum Bakal.
Paalala po mga ka kababayan natin dyan, yung sa halina po ng sa halina po ng babae, <clears throat> ang paggamit po doon, nasa akin po yung orasyon niya kung paano po paganain. Although na nagana, kasi yung ganito po na kasama niya, la, la, lana na halina, at saka ito po yung kahoy na <clears throat> panghalina. Ito po yung pangkwentas, ito po yung pangbulsa. Pagka binuksan mo po yan mga kababayan, tapos humiling ka sa kanya kung ano pong gustuhin mo, kumuha ka po konti, ilagay po dito. Kung may balbas ka, ilagay mo po. Lahat po ng ibinibigkas mo ay sanghayon po yung kausap mo. Sanghayon siya. Kunwari, uh, gusto kita. Hindi po siya makapagsalita, eh, siya po ay mapapauon na lang kasi yung sa tawag dito sa isipan niya. Pagkatingin po sa'yo sa bunganga, mabisa po yung pagkapanalita mo kasi may nilagay ka. Pagtingin niya sa mata mo, meron ka naman dito sa kabila. Ganito po yon. Yan. Sa halina po ito, sa halina. Baka mamaya magtanong-tanong na naman sa aking messenger. one thousand ko yung one thousand mahigit po aking nire-reply sa messenger. Ako lang po mag-isa. Ay naka, nakakaligaw po sa isipan. Yung hindi po nakakaalam mga kababayan, ganito po kakapal po ng dignum goma. Yan. Ito po yung dignum goma. Ang dignum goma po mga kababayan, kami po yung nagluluto. Niluluto mo, niluluto namin ito. Yung mga pinaglagarian ng mga sari-saring dignum, mutya, kung ano-ano man yan. Hinahalo po yan, hinahaluan po yan ng mga sangkap bago luto, bago uhulmain po yan. Kaya ito pong dignum baka ay dignum goma, kung ito po ay yung itatangan kahit isang piraso lang po, solid po ito. Wala po itong katumbas sa mga iba na gamit. I-try nyo po para eh, maniwala kayo kasi baka ma- siyempre ako, nagsasalita po ko dito, pinapanood nyo. Pero pagka masubukan nyo ang kakayahan niya, baka sabihin nyo ay tama po si Mao. Yan.
<clears throat> Yung mga na naliligaw po dyan, mga naliligaw na tawag dito, na dignom, ito naman po yung dignom dugo. Pag, pag ilagay mo sa tubig, siya po ay nagdudugo. Paglagyan mo ng lana o ano, siya po ay nagdudugo. Yan. Ito na lang po ang natira po sa dignom dugo. Kaya lahat po na pinakita ko na <coughs> mga dignom ay meron pa. Ito yung dignom purbura. Dignom purbura. Ito yun naman po yung kamandag. Lahat po ng klase na <clears throat> na dignom ay nandito na po sa bracelet. Ginawa ko po siyang bracelet. Yan. Ito po yung lock niya. Ginawa ko po siyang bracelet. Although na mapapansin nyo na puro itim lang, puro itim yung nakalagay kasi kasi nga kasi nga naman kasi nga nam kasi pag mapapansin nyo po yan, puro din po itim. <laughs> Kaya po yung nakalagay po dyan, puro po itim. Goma, dignum bakal, dignum purbura, dignum siete virtutes, dignum dugo. Ito pong napapansin nyo po yan, yan po yung sa simbahan, yung tawag dito, yung cross, yung pinagkrosan ng Panginoon. May nagbigay po sa akin yung cross na yon. Ito po yon. <coughs> Tapos sa isa naman, yung podium. Kaya magkaiba po yan. Ginawa pong bracelet. Yan. Ito po, ginawa pong bracelet. <coughs> Kung ayaw nyo po na ganito na bote, kasi nga naman hindi po nakikita yung mga laman niya kung ano pong laman niya, pwede naman po kayo mag-request po na ganito po ang laman. Yan. Ang laman po doon sa loob niya ay dignum bakal, dignum goma. Lahat po ng dignom nasa loob niya. Bulaklak ng kawayan, korona ng dagat, ugat ng sinukuhan, tapos kurutan, tapos mutya po ng tubig, tapos yung kulay green na, ewan ko anong tawag doon. Basta marami pong laman. Ito po ay nakulo. Kung ayaw nyo pong ganito na <clears throat> bote, pwede naman po kayo mag-request. Screenshot mo, screenshot mo lang po at isend po sa akin. Yan.
Kaya lahat po ng mga, lahat po ng klaseng dignom, lahat po klaseng ng dignom at saka pangalina, ginawa ko pong ganito. Ginawa ko pong ganito mga kababayan. Ito na po siya. Yung mga nag, hindi po nakakaalam, ginawa ko pong ganito. Nandito na po lahat. Yan. Nandito na po lahat ng klase. Mayroon din pandakake at saka pangalina ng babae. Nandito na po lahat. Sa mm, mutya, may nagtangan na napakatagal na sa kanya. Ewan ko kung ilang taon na sa kanya. Ibinigay po sa akin na pinagkaloob. Ito po ay hawak po ito ng palakang malaki. Tangay-tangay po ng palakang malaki po ito na pinagmamasdan nila. Nasa, ewan ko lang kung nasa kamay o nasa bunganga o nasa likod. Malaki pong palaka. Ang tawag po doon ay bullfrog yata yon. Basta malaki. Ngayon, kinuha yata ng lo, lolo niya, lolo. Yan. Ibinigay doon sa apo ko niya. Ibinigay din sa akin kasi hindi yata kaya. Yan. Yung naghahanap din po ng mutya. <coughs> Marami na po akong nakikitang mutya. Mutya po ng kabibi. Mutya kung ano-ano pong klaseng mutya na galing sa dagat. Di ko lang po alam kung kwan, yun po ay sa sobrang <coughs> sa sobrang tagal po ng karagatan, nagiging crystallize o nagiging bato na siya yung mga kabibi, ganon. Pero half eh, hindi po masasabi na mutya, hindi po masasabi na na <coughs> hindi mutya kasi naging bato na siya, naging bato na nga siya. Ang mga pagkasabi ng karamihan na antingero ay siya po ay mutya. So, doon po yung paniniwala natin. Pero po itong ipapakita ko po sa inyo, ito po yung legit na mutya. Nakuha po ito ng bata, mismong bata, sa bumbunan ng kalabaw. Ito mga kaantingero. Yan. Ito po yung likod niya. Ah, dumi ang kamay ko eh. Ito po yung harapan niya. Yan. Para siyang dila o sapatos. Ayan o. <coughs> Ngayon, talakayin po natin sa kwento sa akin dito.
Nakuha niya po ito. Maliit po ito. Maliit siya, maliit. Ibinigay sa lolo niya. Pero yung bata na nakakuha, pero yung bata na nakakuha, siguro makasing edad ko na ngayon. Ibinigay sa lolo niya. Inalagaan ng inalagaan ng lolo niya. Lumaki na lumaki. Ganito na po siya kalaki. Ito na po siya kalaki. Aga, kuko. Itong kuko na ito sa gitna, ayan na po yung kalaki niya. Yan. Pag nilagay mo sa tubig ito, ewan ko lang nagapang. Minsan ko lang po nilagay ito eh. Nagbubula-bula siya na maigi. Siya po ay lumalaki. Dating maliit, ito po ay ganito na po kalaki. So, ibig sabihin yon ay real, legit na mutya ng kalabaw sa batok. Hindi po ito ngipin. Sa kalabaw po ito nanggaling. Yan. Ang sabi sa akin, huwag mo daw i-, ipamigay o <coughs> palimusan, sabi sa akin. Pero mainam naman kasi. Dami ko nang nahawakan na mutya, magagaan. Pero ito, mabigat. Baka sabihin nyo, hindi po ito bato. Bato po. Oh? Nang, ang ganda po mga kababayan, no? Para siyang dila. Ayan, oh. Parang sombrero siya, parang sombrero. Parang dila, parang sombrero. Oh. Ayan, oh. Hindi po ito, hindi po ito, hindi po ito gawa ng kuan, ng kalikasan. Ito po ay sadya talaga ito na nakuha sa kalikasan. Nga ba ang nakukuha sa kalabaw? Hindi, hindi po. Yan. Ang kalikasan po ay gubat, ganyan, tapos mga lupa, mga kuan, ah, kalikasan ng, ay, likas ng kalabaw, yan. Real po ito. Ngayon, ito na po ang sasabihin ko. Saan ka kumukuha ng dignong bakal? Ito po kalaki dati yung dignong bakal ko. Ayan po yung mga pinagguhit-guhit ng lagarian. Malaki po itong dignong bakal ko. Ngayon, ito na lang po yung natira. The same lang po dito mga kababayan sa pinapakita ko sa inyo. Ang dignong bakal. The same lang po ito. Ito po kasi madumi pa kasi bagong lagari. Ito po yung dignong bakal.
Ang sabi din nila, ang dignum bakal po daw ay hindi pwedeng ukitan. Ang masasabi ko lang po, yung nagsasabi, baka yun po ay dignum purbura. <clears throat> Tapos sinabi nilang dignum bakal. Yan. Marami kasing naguguyo. Magkakaiba po yon. Ito naman po yung dignum purbura. Ito po yung dignum purbura. Hindi po ito dignum bakal. Ang dignum bakal po ay ganito. Dignum purbura. Ito po yung ginagawa po dito. Ganito na po siya sa dignum goma. Lahat po ng pinaglagarian mo dyan, hindi po pwedeng ukitan tong dignum purbura. Kasi ito po, pagka nilagari mo yan, para siyang naalis po mga to. Naalis. Ini, uh, hinalo-halo yon, kaya nagiging ganito po, dignum goma. Dignum purbura po ito. <clears throat> Ito naman po yung dignum Sete Virtutes, yung sinasabi ko na may guhit. Yan. May itim at saka may guhit. Ito po yung dignum Sete Virtutes na sinasabi ko na may brown. Yan. Ito na, ito na po yon na inuukitan ng mga nag-aanting. Yung naghahanap din po mga kababayan, ganito po kalaki. Binigyan lang po ako ng konti yung sa manok, panabong. Ang sabi ko sa kanya, may manok din ako, baka pwede kong testingin. Hanggang ngayon di ko po natitesting kasi nalaglag yung mga balahibo niya, lugon niya ta. Siya po ay butas sa pan, pansilip. Pansilip, ang sabi nila, nawawala daw yung ulo ng manok. Eh, di ko pa nasusubukan mga kababayan. Baka mamaya may mag-message na naman, sir, paano gamitin? Pakinggan mo na lang aking sinasabi. Hindi ko po nasusubukan po itong, itong kahoy na ito. Dignum din po ito. Sanga po ng dignum na pinagbutasan ng bubuyog. Mismong gitna niya. Ayan oh. May butas po siya oh. Ayan, may butas po siya. Oh. Oh, nakikita po yung ano, sa likod. May butas po siya. Pansilip, kung wala daw yung ulo ng isa, wag mong tatayaan. Pero yung isa, may ulo, yun po tayaan mo. Ito yung sabi nila. Malaki po ito, kukunti lang binigay sa akin. <clears throat> <clears throat> Dao ay uh, pupunta po tayo din doon sa hunting site. Ito, panoorin nyo po yung hunting site. Ngayon sa baba, yung may may gusto. Ito. Itong baging. Ayan oh, puro may ugat pa oh. Ayan oh. Ayun. Hanggang doon sa dulo. Tapos ito yung ugat niya. Yan. <clears throat> Ito. Yan. Tignan nyo ito mga kababayan, oh. Hmm, may ugat pa. Nakalublob sa loob. O, yan na. Oh. Ewan, nagbuhol kung tawagin. Ayan oh. May ugat pa mga kababayan, yung mga may gusto sa negosyo. P M kayo sa akin at ibibigay ko sa inyo ito. May ugat pa oh. Mga hindi nakakaalam yung paggawa po ng langis na digera. Ito po yung puno. Yan. Itong ugat na yan, yung ugat na yan, yan po yung kinukuha ko upang ilagay sa langis. Yan. Yung ugat po na yan. Puno po yan, buhay na puno. Yan. Yan po yung kinukuha ko. Yung naghanap po ng mutya. Yung naghanap po ng mutya na legit, na galing po sa kalikasan, na bunga na naging bato. Ito. Kakaka, kakakuha ko lang mga kababayan. Mutya na naging bato. Yung mga may willing po dyan, yan. Mag-P M lang po. Mutya po na naging bato. Yung naghahanap din po mga kababayan ng kung tawagin ay dahon ng San Miguel na nilalagay sa garapa na malaki, bao ng nyog, yan, sa pitaka. Ito. Ito po yung tinatawag nila na dahon ng San Miguel. Yan po.
Tinatawag nila dahon ng San Miguel. Yan, mga to. Marami po dito. Ito yung tinatawag nilang dahon ng San Miguel. May kumuha na oh. May kumuha na. Kaso nga lang sa baba niya may mga butas-butas. Yan. Yan, may butas-butas. Yung mga naghahanap po. Yung mga nag mga naggagawa po ng garapa na kagaya ko. Ito. Ito po yung baging. Ayun. Ito po yung baging. Ito po yung kinukuha namin na ugat na sinasangkap. Mahaba pa yan, oh. Pagmasdan nyo sa baba niya, wala na pong ugat. Pero dito lang po ang may ugat. Yan, oh. Tapos sa taas niya, wala na pong ugat. Yan. Ito yung kinukuha namin na nagagawa po ng garapa. Yan. Ang kakayahan niya po ito sa panghalina ng babae, panghalina ng babae, pangnegosyo. Yan, para hindi ka masumpa. Yan, yung tinatawag nilang tigal po. Ayan oh, yung puno na napakalaki oh. Napakalalim pa yung mga lods oh. Ah, ito po, yung kinukuha, yung ugat. Tignan nyo yung puno na pinagkuhanan ko ng mutya. Ito yung puno niya oh. Malalim pa yan. Yan yung ilog oh. Kung naririnig nyo. Ito po yung mutya na nakuha ko. Yung mutya na nakuha. Real po yan, legit po yan. Yan, ito po yung mutya. Yung mga gustong magtangan po dyan. Ang tawag po namin dito ay di lunok, di baon. Real po ito, mutya po yan. Yan, ito yung pinagkuhanan ko. Doon sa baba niya. Ayan oh. Oh, mutya po yan mga kababayan. Yan, yung mga may mga may willing dyan. Napakahirap po kumuha oh.
Kumuha po ako ng dahon niya na isa. Panglagay ko sa bao ng nyog. Alam nyo ba ang dahon, ang dahon niya ay kulay itim. Para siyang kamandag. Yung dahon ng kamandag ay nag-orange na nag-iitim. Ito naman, binato ko lang. Ayan o. Ay, malabo ah. Bagong putol po yan. Ayan o. Kumuha pa ako ng isa. Hindi po kayang abutin kasi mataas. Oh. Ayun po yung sanga niya. Nandun yung sanga niya na isa. Kumuha po ako ng isang dahon niya na kulay itim. Legit po ito mga kababayan. Ayan. Dahon na kulay itim. Wala po kayong makitang ganito, dahon na kulay itim na puno. Wala. Negative. Dito lang ho matatagpuan sa pinagkukuhanan ko. Yung mahilig po dyan ng kawayan na suloy na walang butas sa kamutya po ng lupa. Ito, legit po mga kababayan. Kawayan na walang butas, ayan, na kulay itim. Kulay itim na po siya. Tapos ito naman po yung mutya po ng lupa. Yan. Ang paghahanap po ng ganito, dapat may pangkati or dasal na galing sa babaylan na hindi pwedeng ibigay kahit sino. Kasi yun po yung mahalaga. Baka maya-maya gamitin po sa masama. Yan. Yung mga willing po dyan, ganito po yung tangan po ng mga kababayan nating Bisaya. Yung, ma yung mahilig naman po sa suso, katulad ng suso ng dagat, ganyan, 'di ba? Maraming mutya ng suso, ganyan. Yung mga nagba-vlog. Ito, legit po ito, suso po ito ng bundok o tabang. Ito, na naging bato na siya. Ay, pa, itata, itatangan ko na lang pala ito. Naging bato mga kababayan. Suso na naging bato. Yung mga may willing po dyan, kung gusto nyo po, eh, pagkakalob ko po sa inyo. Naglalabo ang kamera eh. Yan, to po. Hmm.